Okay, hi guys, this is Kuya Ben Crypto. So, quick update lang tayo sa B T C. So, kung mapapansin nyo, kagabi, nagkaroon ng pump. So, ito dahil sa, uh, extended tariff ni, uh, President Trump from July nine to August one. Pero, nakakatakot siya. Bakit? Kasi weekend eh. So, kailangan ba sumabay na tayo dito? So, possible weekend is whales, di ba? Yan yung lagi natin inaano. Ngayon, ang i-check natin dito, mamayang gabi, kung magkakaroon ng follow-through. Kapag nagkaroon ng follow-through, possible basagin yung all-time high. Possible basagin si one ten. Pero kung, kung ito magkakaroon ng correction, possible bumalik to pababa. So, yun yung nakikita natin dito. Yung quick update lang naman tayo. Pero, uh, this is not a financial advice. So, do your own research before you enter on the trade. So, yun. For me, that's my input. So, kung magkakaroon ng follow through, possible umangat. Kung magkakaroon ng correction, possible bumaba. So, let's check mga bossing kung ano yung kukunin niya. Kung ano ba yung mangyayari sa market mamaya pag open. So, this is Kuya Ben Crypto. Peace out.